Siguro magandang mawala sa social media ang mga katulad ni Mr. Jay Sonza. Dahil po sa kanyang mga pinapakalat na galit. Nagsispread ng hate ang mga katulad nito. Na ang totoo, wala namang mga basihan yung kanilang galit sa isang tao katulad po ng nasa Malacanang. Malala ito ha, yung mga ganitong klaseng paratang, yung mga ganitong klaseng post ay dapat talaga ay bigyan ng leksyon, sampulan, etong si Mr. Jay Sonza. So, kung para sa akin na, nako, ay dapat talagang mawala sa or walang puwang ang mga katulad na ito sa ating lipunan at sa social media lalo, dahil aakalain ng mga naniniwala dito, mga taga-suporta na itong si Mr. Jay Sonza, na ito'y totoo. Pero wala kasi silang maipakitang basihan. So para po sa mga loyalista, nako, gawan niyo ng paraan para matanggal sa social media ang mga katulad na ng si Mr. Jay Sonza, dahil talagang puro kagaguhan, puro kawalang hiyaan ang kanyang pinopost. Ito, sabi niya, wala na daw talagang pag-asa ang mamang ito. Nasaan ang pruweba? Anong pinaghuhugutan mo ng mga ganitong linyada, Mr. Jay Sonza? Pinipilit kong unawain na matino. O ayan, itong taong ito, pero mukhang gusto ko nang maniwala na natusta na daw ang utak at puso nito ng droga at alak. Ulitin ko ha, natusta na ang utak at puso daw ni PBBM ng droga at alak. Kumpara naman <laughs> kung paano magsalita sa publiko si Digong. Di hamak naman na mas matino etong isang ito, etong nasa Malacanang ngayon. Di hamak naman na mas, pag nagdi-deliver ng speech, di hamak naman na mas maayos ang dating. Katulad ng madalas kong sabihin, eto nasa Malacanang po, umaakto na isang leader. Nagsasalita na totoong isang leader. Oh, ay malala to ah. Kung ako sa mga loyalista, nako, hindi ko ito matatanggap. Itong malalang or matinding akusasyon nga na itong si PBBM, dahil ang basehan lang niyan, a clueless and out of touch PBBM defended government's zero subsidy to PhilHealth. Ayun. Yan lang. Yung zero subsidy.
Yan lang po ang pinagbasihan ni Mr. Jay Sonza na or kaya niya nasabi na natusta na ang utak at puso ni PBBM dahil sa droga at sa alak. Sobrang lala neto. Ay, para sa akin siguro kahit ako makaleni, suportado ko ang nasa Malacanang ngayon dahil yun ang tama. Dapat suportahan yung mga nakikita natin programa na para naman sa ikabubuti ng mga kababayan natin. Pero eto, sobrang lala ito. Hindi ito katanggap-tanggap. Okay, yung kanila kasi mga akusasyon, kalimitan ay walang basihan. Sana, ulitin ko, sana masampulan ang isang ito. Etong si Mr. Jay Sonza. Good luck.